Reason for the tears in my eyes, the feeling that I felt for the first time. Oh. You're the sun that's setting right behind the ocean. Tell me I don't feel the door closing. Either way, I leave my heart open. 'Cause forever and ever you can drive all night, 'cause you're on a run. If I'm not right, then go find the one. Whatever's gonna make you happy. Have a good summer without me. And if you fall for somebody new, do everything.
Oh, ito yung t-shirt
Testing ng mga paibig.
Yun, oh, nakuha na. Ano, kumusta kayo?
Di ba ganyan kalaki lang?
Ha? Hindi ka nabili sa akin, ha? Ay, hindi mo na
Epic ah.
Kasi ganyan lang kalaki.
Hindi, tumaba na to eh. Oh. Saka ito.
Ay! Hey, let's go! Hey!
Wala kang bibilhin.
Wala, sir. Ayun.
Ayun, nagpakita na.
Ayun oh. Hey.
Tanghali, ang sarap mag-swimming ni.
Ah, pagkalamig.
Ah!
Ayan, simpleng setup lang, guys. Ayan yung falls. There oh. Kuya mo Bernard, Kuya mo Bren, Kuya ko Benson. Shoutout sa'yo, Kuya Bray. Wala ka ngayon dito. Sana dito ka. Anyway, marami pa namang next time. Damn.
Yay!
Ito, ito oh.
Shot. Shot, shot, shot.
Shot, shot! Pag puro beer, konti lang.
Konting portion yan. Tapos konting portion. Uy, konting portion ito.
Malamig pala.
Cheers, guys.
Malamig pala yun.
Mama!
Wala kasing amats pag puro R H lang eh.
Baka yung number G.
Hindi. Teka lang.
Bakit may kulay itim? Ano yung kulay itim?
Up, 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 up.
Oh, teka lang. Oh, tanggalin mo lang.
Sayang yan.
Bilangaw ito.
Nagkaroon.
Puta.
Ah!
Paano nagkaroon?
Woo! <laughs> Chaser.
Up.
Paano nagkaroon ng langaw sa loob?
Tonic water.
Oh, Jason. Oh.
Kanina wala eh.
Okay na, okay na. Hey! Shot, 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 shot.
Tangina, parang babalik ah.
Uh.
Ano ba yan?
Shot, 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 shot.
Ano ba yan?
Oh, putang ina.
Shot, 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 shot.
Malamig na, malamig na country yan, di ba? Whiskey.
Baka iba yung lasa.
Hanggang kalahati.
Bakit? Anong lasa? Parang Hennessy.
Eh.
Parang anong tawag dito?
Eh.
Chivas Regal. Chivas Regal.
<laughs>
Sarap.
Woo! Fucking Peaky Blinders. <laughs>
Malamig na, boy. Boy, malamig.
Cheers.
Hindi, lubog ka mo. Sikat di bahagi.
Mundo'y magiging linaw, limutin ang mundo
Diba? Eh.
Damn!
Tinangka ka.
nang magkasama tayo. Sunod sa bawat galaw.
Eh, sumagat. Malabo, malabo talaga sumagat.
Take a good hard laugh. Sino bang okay? Sorry.
Ay, takubi mo.
That. Hey, bundok. Bundok.
Ay, putang ina, nagpakita, gago.
<laughs>
Ano yung nasa kanan, Mount Cristobal. Sa kaliwa ang Banahaw.
You know,
Ayan, oh.
Hey!
Hey!
Sup?
Sup, mountain?
Ay ba tayo dyan? Hi!
Hubo po, hubo. Hubo yung pasahero.
<laughs> The photograph your boyfriend took. Ayan. Araw na ng anihan ng bigas. Palay. Ayan, sila nag-set up pa lang sila eh. Ay! Live show!
No, no, line surf, line, down, down, line surf. Line spot. Down here, pasok, yan.
Tara! Yung ginagawa pa. <laughs> Pahiyas Festival, motherfuckers! Ay, napakaangas, sir. Okay na mga blackbirds. What's up? What's up? Ibig sabihin, ganyan kalinis yung hangin dito sa ano, sa Lucban, Quezon. Damn! Sa Cavite, walang ganito, dre. Meron man kalapati. Yung mga all black na birds.